Ano ba? Okay, so ito yung ano natin. So, practice na tayo. Pag nakita natin si Slendrina, dito tayo. Okay, so ito, you need to find all. Okay na mo, be. Ang ganda mo, be. Sobra. Ganda mo, be. Oo, be. Ang ganda mo, be. Okay nang ina mo, be. <laughs> Wala pa nga, visit. Oo, wala. Wala yun. Wala akong nakita. Wala akong nakita kasi ang ganda ko sobra. Sa ganda ko to. Matapang ako, be. O, tingnan mo. May isang box na tayo dito. Okay, okay. Pababa. Pababa, pababa, pababa. Okay, layo tayo. Dito tayo, dito tayo. Okay, dito. Ikot na nga tayo, be. Oh my God, be! Be! <laughs> Ako naman, be. Okay, hanap tayo ng another book. Okay, okay. So, wala si Slendrina. Okay, tingnan natin to. Okay. Okay, nakahanap tayo ng key. So, pwede na tayo magtago. Magtago na tayo, be. Pagod na ako, be! Ano dito, visit? Okay, so wala tayong problema here. Okay, okay, okay. Okay. Visit. <gasps> Oh my God, another key. Ang ganda ko talaga sobra. Sa ganda ko to, hindi ako natatakot. So, anim na lang na libro hahanapin ko. Para napunta na natin yan. Oh, be, para napunta na natin yan, be. Okay, dito naman tayo, be. Ah, so ito. Wala naman, putang ina naman, walang libro. Okay, dito tayo. Baka may libro. Wala, putang ina. Naghanap pa ako ng susi, tapos wala naman. Okay, dito tayo. Ayun, may libro, be. Sige, be. Sige, be. Ayun, may libro, guys. Okay. May libro ba? Wala. Walang libro. Oh. Teka, be. Bakit may dugo? Bakit may dugo? <laughs> Pwisit! Bakit may dugo, be? Okay. Nasaan? Okay, ang ganda mo, be. Ang ganda ng sahig, be. Wow, ang ganda ng sahig. Ang ganda. Ang ganda ng ceiling, be. Ang ganda ng ceiling. Tang ina mo, be. Tang ina mo, be. Ang ganda, be. Ang ganda ng sahig. Oh, ang ganda ng sahig. Ang ganda ng sahig. Putang ina, be. Ang ganda ng sahig, be. Ayun, be. Ina. Diba? Ayun, key. Putang ina. Ayoko doon sa may dugo. Ayoko doon sa may duguan. Be. Be. Hindi ko. Ah, teka, be. Teka, be. Teka lang kasi, be. Ano ba? <laughs> Kinam. Okay, dito tayo. Kinakabahan ako dito sa may dugo. Tang ina, be. Tang ina mo, be, be. Bakit? Oh my God! Oh my God! No! Ayoko! Ayoko, be! Ayoko, be! Ayoko, be! Um, okay lang, be. Umikot lang tayo, be! Umikot lang tayo, be. Be, umikot lang tayo, be! Ano tayo? So, saan? Nandito. Oh, may key. May key tayo. Isa pa lang key natin. Ito, six. Dalawa na lang. And I think yung isa nandoon sa, ano, sa Slendrina. Right? Kay Slendrina. Okay lang kasi! Ano ba, be? Ayoko, be. Ayoko, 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 ayoko. Be! Be! Ang ganda! Wait lang. Eh, ano lang. Reset. Reset, reset, reset. Teka lang, be. Yaman natin to, be. Oo, uh, uh. Okay, okay. Okay. Okay, doon tayo sa may duguan, be. Okay. Ayoko, be. Ayoko puntahan yung be. Tang ina, be. Papahirapan niyo ko dyan. Ayoko talaga. Ayoko talaga ng ganyan, be. Sige. Sige. Tang ina mo, be. Ito ba? Tang ina mo, be. Ah! Shit, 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 shit.